So what's up guys, magandang hapon po sa inyo for today's vlog. Uh, nandito po ako sa Buldos at may nag-contact sa akin na, na pasahero na papuntahin ako dito sa Buldos kasi nga mayroon daw siyang ano, ipapamulinong uh, palay. So yun, uh, pumunta ako nga dyan kasi uh, para mayroon naman masakyan siya dahil wala nga yung uh, mga motor pag gan gan ganitong oras na na uh, hapon na kasi nga nagsisiuwian na kami dahil sa, dito sa Buldos kasi dalawa lang yung o tatlo lang tatlong motor lang ang namamasahero dahil nga sa mahirap yung daan, uh, konti lang yung matibay-tibay na mga driver. Uh, kaya ayun, kami lang yung uh, matibay na na masahero dahil nga di nyo, kung hindi sa hindi nakakaalam ay mahirap talaga yung daan dito. So ayun, andyan na andyan ako dahil naayos ko na. O yan, nagpatulong na ako kay para maikarga sa motor ko. At ayan, uh, linagay ko lang muna sa ibabaw ng motor ko dahil nga may isa pa. So kaya ginanyan ko kasi nga para hindi kami mahirapan at hindi magsabay-sabay, para madali lang ipunta doon sa likod yung dalang isa. Yan, tignan nyo kung paano ko yung itatali na sabay-sabay. Yan, panoorin lang yan guys. Uh, shout out nga pala sa mga nanonood sa aking YouTube channel. At ayan, yung isa, uh, pinaalalay ko kay kuya. At ayan, ayan, kinuha ko na yung tali. Tapos iaabang ko na dyan. Tapos sinabi ko kay kuya na alalayan niya, uh, ano na yung kanyang tuhod na para hindi gumalaw yung palay, isang sakong palay. Tapos, tapos ako pupunta naman ako sa likod para kunin ko. Yan. Yan, inarrange ko na, diba? Tapos a-adjustan ko pa yan. A-adjustan ko yung taling isa. I-adjust ko muna para hindi masyadong maluwag. Yan, yan. Na-adjust ko na yan. Yan, yan, inano ko na. Yan, ina-adjust ko na. So, ganyan lang guys ang aking ginagawa pag mayroon akong mga kailangan talaga mayroon kang pwersa para sa pagtatali. Ayan, at lalarga na ako. Diyan nga pala ay sobrang uh, dulas. Kaya hindi ko muna pinasakay si Moikar uh, Artem dahil nga madulas yan. Kasi umulan nga. Yan. O, kita nyo naman na parang hindi ako nahirapan, pero nahirapan ako. <laughs> Tapos, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood.
Sana suportahan niyo ako. Bye bye!